So ayun, magandang araw sa atin mga kaidolo, sa atin pong mga kababayan. So eto, may na-flag down po tayo, isa nating kapatid na motorista na uh, yung initial violation niya, wala po siya nakakabit na plaka. No? So sir, aware po ba kayo na no plate, no travel tayo?
Ah, yes naman po. Tap
So kailan mo pa ba nakuha tong iyong motorsiklo?
twenty twenty-one po.
So bi- binerify ba natin sa L T O kung saan siya nakarehistro, kung may plaka na tayo?
Tapos ah, lagi ko pong ano, tinatanong sa dealer namin kung meron na.
Okay.
Every time na magpapa-change oil ako, oh, wala pa daw kasi partial lang yung meron ang L T O.
Okay. So dun sa mga kababayan natin, bibigyan po namin kayo ng tips. If ever wala pa tayong mga plaka na inisyu yung ating uh, Land Transportation Office, pwede po tayong magpagawa ng mga improvised plate as long as meron tayong authorization coming from the L T O. Eh, may binaba na po na memorandum yung ating Land Transportation Office na yung mga wala pang mga plaka or yung uh, paggamit ng improvised plate ay huhulihin na ngayong August twenty twenty-four.
Ah, pero sige.
<laughs> Oh, sige sir, mag-ingat ka ha.